Inyong lahat, ako po si Zia Emmy Vivas Chan mula sa ikalawang baitang, Ang Ating Sariling Wika ni Melvin Bangulan. Wika mo'y wika ko. Ito may katutubo, ito'y tatak Pilipino ng lipi na kulay mo. Ngunit ang ating wika pambansa, Pilipino ang siyang tunay na itinakda, pagkat ito'y tunay na puno ng diwa at bukang bibig na mas maraming dila. Sadyang maalamat ito, pagkat ito ay simbolo ng ating pagka-Pilipino na kasarinlan ng lahi mo. Tandaan, ang di magbahas sa wika na sariling atin at di ang banyaga ay higit pa sa amoy ng isang isda na nalalansa at sadyang bulok na. Kaya ipagbunyi mo ang wikang kinagisnan mo ng buong puso at respeto, pagkat ito ay biyaya mo. Huwag mong ikahiya, bagkus ipanata na gamitin lagi ang wika pambansa sa paghahabi ng mga makukulay na tula at pakikipagtalastasan araw-araw sa iba. Maraming salamat.